Ako na yung
Uy.
Yo, mamaya ka na dali. Dali.
Napakaganda ng dagat, napakalinaw.
Alam mo naman kasi.
Hmm.
Naman na lang eh.
Napakalinaw.
Si Anton mo din eh. May maliit na bahay. Dito. Dito. Hindi ko naman makita eh. Alam ko siya ako sisisigin ko. Tignan mo. Nandito. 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 Baka?
Ano ito, meron? Ito, sa'yo na to.
Shout out sa iyo. Oh. Napakapogi itong dalawang, ano, oh, ayan oh.
Yung mga kuya, yung mga baybay lagi palibar doon.
Mga takot sa picture. Oh, ito.
Sukat hanggang
Ito, napakatisoy po ito, tisoy.
Ay, naku po. Araw-araw may patay daw. Ah, talo pa pala. Ito Dito po.
Anong ginagawa? Nakuha ma? Ayaw yan. Maganda yan?
Oo.
Ito. Ito, Kal
Matao doon. Matao doon.
Alfonso.
Meron masukat hanggang Muntinlupa yun.
Alfonso. Ito, dito akong kalbo.
Ang ina mo, hindi wala naman signal, niloloko mo naman kami.
Aba, ano wala signal, ayun oh. Hmm.
Oo nga, no?
Kuya, madami dito magkakagawa.
Sino yan? Live, live, live. Live, live. Good evening po. Ay, good afternoon po.
Ay, dali na.
Boy, may salabay dyan ha.
Kaya na to.
Video lang.
Picture lang.
Video.
Lobos!